Yan. So, magandang umaga po sa inyo lahat. So, ngayon po ay Module three ang ating tatalakayin, pagpapaunlad sa hilig sa paghahanda ng sa propesyon. So, last time, we discussed about talents. So, kung ano ba yung um, ating talento, paano ba natin ito mapapaunlad. So, this time, hilig naman ang ating ifo-focus. So, dito, sabi, do what you love, love what you do. So, para sa inyo, ano ba ang ibig sabihin ng katagang ito? Or ng saying na to? So, uh, syempre, di ba? Kung gusto mo yung ginagawa mo, dapat mahal mo yung ginagawa mo. So, gawin mo yung ginagawa mo, and then, mahalin mo kung ano yung ginagawa mo. So, syempre, ang hilig daw ay kung ano yung lagi mong ginagawa. And then, ito ay pagpili na sa mga ninanais na gawin. Kalakip ng buong pusong paggawa. So, syempre, kailangan pag ginagawa mo yung isang bagay ay meron kang puso sa bawat ginagawa mo. Ito yung nakakapagpa-motivate sa'yo para gawin mo yung isang bagay. At syempre, ginagawa mo dapat ito ng merong pagmamahal. So, ito naman daw, uh, meron tayong tatlong pinagmulan ng hilig. So, ito daw ay mula sa ating karanasan. Next one is uh, minamana. So, kung ano ba yung ginagawa ng inyong mga magulang, more or less, yun din yung magiging hilig ninyo. So, galing sa pagpapahalaga at kakayahan, last time we discussed about talento at kakayahan. Kasi syempre, ikaw mismo sa sarili mo, alam mo kung ano yung iyong mga kayang gawin. Paano ba natin tutuklasin yung ating hilig? So, syempre una, isipin mo, ano ba yung gusto mong gawin at paborito mong ginagawa. Sa second one, isipin mo, ano ba yung mga nakakapagpasigla sa'yo na sa tuwing ginagawa mo yun is nagiging masaya ka, meron kang determinasyon o motivation na ginagawa yon.
Meron tayong sampung larangan ng hilig. So, una, outdoor. So, syempre, nasisiyahan sa mga gawaing panlabas. So, more or less, ito yung mga outdoor activities, mga sports. Ayan, kagaya nga na nakikita ninyo, biking, basketball, another is volleyball. Yan, ilan lamang yan sa ating hilig na outdoor. Second one, mechanical. Nasisiyahan sa paggamit ng kagamitan or tools. So, ito yung mga uh, mahilig magbutingting ng mga gamit, yung mga sirang gamit. Ayan, lagi niyang, uh, kumbaga, gustong gawin. Pangatlo, computational. So, syempre, nasisiyahan gamit ang numero or bilang. So, ito yung uh, gustong-gusto yung math. Ayan, mga computations, numbers, ayan. Next one, scientific. So, ito naman, uh, ito yung nag-experiment, ayan, nag-iimbento ng mga bagay or produkto. So, ito naman sa science. Kung mahilig ka sa science, at pag sinabi na kayo may experiment, so yan, tuwang-tuwa ka, gustong-gusto mong gawin yung experiment. So, persuasive. So, ito, uh, yung gusto mong makipag-ugnayan sa ibang tao, gusto mong makipagkaibigan, ito yung gusto mong makihalubilo sa ibang tao. Pag nakikipag-usap ka, ayan, yan ang napaka gusto mong gawin. So, next one, artistic. So, ito naman yung sa mga pagde-design, pagdo-drawing. So, nasisiyahan sa pagdidesenyo ng mga bagay. Saka nagiging uh, creative ka. Yan. Seven, literary. So, pag sinabi naman nating literary, ito yung mahilig gumawa ng tula, tumula, magbasa ng mga Wattpad. Yan. Mga usong-uso ngayon na Wattpad. At syempre, pagsulat. Okay. Eight, musical. So, dito naman, nasisiyahan sa pagkikinig o paglikha ng awit o pagtugtog ng mga musical instruments. Yung mahilig maggitara, kumanta, ayan, makinig ng music, yan. Next one is social service. So, ito naman, uh, tumutulong tayo sa ibang tao. Gustong-gusto nating tumulong sa ibang tao. So, dito po, uh, sinasabi natin na tulad ngayon, yung mga nangyari sa atin na bagyo, so ito dito, gusto niya na tumutulong sa ibang tao.
Okay, so pagdating sa clerical, ito yung mga gawaing pang-opisina. Ito yung typing, ayan, filing. So, yan yung example ng clerical. Alright, so pag sinabi natin na tuon ng atensyon, dito, uh, magfo-focus ka sa mga bagay na to. Tao, data, idea, and bagay. So, unang-una, for example, halimbawa, bigay tayo ng halimbawa sa music, kung ikaw ay magpe-perform. Yan. Siyempre sa tao, ano ba, masisiyahan ba ang mga tao sa aking gagawin? And then, matutuwa ba sila? Sa datos naman, yung lyrics. Ayan, lyrics ng kanta, nota. Sa ideya naman, sinasabi dito na paano ko ba siya ipe-perform? Ano bang gagawin ko na performance para mas lalong matuwa yung mga tao habang nanonood ako, habang nanonood sa aking performance. And then sa bagay naman, uh, for example, ano ba yung musical instrument? Gagamit ba ako ng musical instrument? So, yun yung ibig sabihin ng mga tuon ng atensyon. Paano ba natin tutuklasin ang mga bagay na kinahihiligan? So, syempre, pagninilayan mo ang iyong hilig na libangan. And then next one, paborito mong gawin. So, ano ba yung mga gusto mong gawin? Ano ba yung mga hilig mo? Second one, ano ba yung nakakapagpasigla sa'yo kada ginagawa mo yung mga bagay na yon? Pag ikaw ba ay nagluluto, nasisiyahan ka? Nagdo-drawing? Kumakanta? Nasisiyahan ka ba? Mas naeengganyo ka bang gumawa? Yan. So, sa third one, ano naman yung iniiwasan mong gawin? So, syempre, kung may gusto tayong gawin, ano man yung mga iniiwasan ninyong gawin? Pero, hindi nangangahulugan na ito ay hindi mo na gagawin. Kailangan ito pa ay gawin mo. So, meron daw tayong mga pansariling salik sa pagpili ng kursong akademiko or technical vocational. Class, napaka-importante nito kasi um, kung ano yung kinahihiligan mong gawin, so ito yung magpapamotivate sa'yo na gumawa. Dahil pagdating sa pagtatrabaho, pag ikaw ay magkakaroon na ng trabaho, ito na yung lagi mong ginagawa, eh, routine mo na yun. So kaya kailangan, gustong-gusto mo pa rin yung iyong ginagawa. Dahil para hindi ka mabagot at andun yung motivation mo, determination mo na gawin yung isang bagay. Okay, so first one, syempre, talento at kakayahan. Kailangan alam mo yan. Ano ba yung mga talento ko? Ano ba yung mga kaya kong gawin? Sasaalang-alang mo yon para magkaro- para mapili mo na kung ano yung gusto mong maging course.
Second one, interest o hilig. So, gaya nga ng sabi ko, importante ang interest or hilig. Kailangan buong puso mong ibinibigay uh, ang iyong lahat ng makakaya para gawin yung bagay na yon. So, pagpapahalaga. So, sabi dyan, ni ayon kay Esteban, pwede daw nating pangkatin sa dalawa. So, una muna, absolute moral values. So, ito yung tama at mali. Yan. And then, second is behavioral moral values. Ito naman yung tinatawag natin na naiimpluwensyahan tayo ng mga taong nasa paligid natin. Okay. So, ayon kay Abiva, ang pagpapahalaga na humuhubog sa kakayahan ay para mapili natin kung ano tama at mali. So, meron tayong kaug- pagpapahalagang kaugnay sa paggawa. So, ikaw ba, uh, paano ka ba magtrabaho? Paano ka ba makisalamuha sa mga ibang tao? Yan yung kaugnay sa paggawa or work values. And then, second one is career values. So, syempre, alam ko na kayo hindi lang uh, ordinaryong empleyado na syempre naghahangad ka pa ng mas mataas na, na posisyon. So, yan yung tinatawag na career values. Ano ba yung gusto mo talaga na marating? So, to, to end my discussion, if you don't love what you do, you won't do it with much conviction or passion. So, kung hindi mo gusto yung ginagawa mo, wala kang determinasyon or passion na gawin yung bagay na yon. Bale, wala. Kumbaga, wala sa puso mong gawin yung bagay na yun. Hindi mo binibigay yung one hundred percent mo sa mga gawain. So, with that, thank you very much po sa pakikinig.